Ayan guys, so meron tayong bad news. So hindi po puro good news talaga. Ito po, nakagat po ng aso siguro ito. Si Dumpo Giant natin. Ayan o. Ito nga. Maga eh oh. Dali, dali. Maga guys eh oh. Ayun oh. Kita ko yung ano. Kita niyo ba? Butas eh oh. Butas. May kagat siya. May kagat talaga siya. Teka, dali lang. Sa kabila. Dito, dito. Dito ka. Ito ka. Ayan oh. Malapit sa tenga guys. Oh. Ayan, kita niyo ba? Butas. Ibig sabihin nakagat talaga ito. Nailusot niya siguro yung ulo niya. Nakagat siya ng aso. Buti na lang di sa mata. Kaya lang, mukhang grabe tama oh. Maga oh. Maga. And ito. Ito. Parang may tama rin siya rito sa lego. Kaya lang, hindi masyadong malalim. Oh, meron nga. Ito kasi nangyari dyan guys. Kaya kukwento ko muna bago natin siya ayusin. Meron kasi tayong aso rito. Doon nga po pala ito, i-reveal ko na. Si Jasper ko, kung hinahanap niyo po si Jasper, yung aking chief of security. Wala na po kasi si Jasper. At 17 years old, bumigay na rin talaga guys sa katandaan na nawala na rin siya. Hindi po siya hindi po siya nagkasakit talagang sa katandaan niya. Nawala na po siya, 17 years old na aso. Ngayon, meron po tayong aso doon na isa na sobra kasi tapang nun guys eh. Dito ko siya inilalagay pagkagabi. Dito ko siya inilalagay. Ayan, para kita niya lahat. Nasa gitna siya. Kita niya lahat, yung manok, yung mga decal browns natin doon, kambing, and then may silip siya sa kulungan ng baboy, hanggang doon sa may patuhan, nasisilip niya yan. Medyo hinabaan ko yung tali para syempre nakagagalaw siya, natitignan niya. Napakatapang kasing aso guys. Ultimo yung aking nanay ay nakagat niya sa bahay nung nasa bahay pa siya. Kaya nga nag-decide ako na dalhin siya rito. Kasi parang ako lang ang kinikilala niya, yung aso na yan. Ngayon, ang naging problema naman dito, hinarangan ko na nga ito eh. Kaya nga may tabla, may ano dyan eh, may harang dyan. Para hindi niya hindi niya abutin yung manok. Kaya lang, ito naman kasi ang problema rito sa manok na to. Kung anong siya mo nga, matapang din. Siguro, sinabong-sabong niya yung aso. Sinabong-sabong niya, hindi na ilabas niya yung ulo. Tutuka-tuka siya, syempre, ilalabas niya yung ulo. Inabot siya siguro. Inabot siya. Kasi meron siyang ano eh, pumapalo siya guys eh, na meron siyang sugat sa, ayan oh. Ayan guys, may sugat siya sa paa eh. Ibig sabihin, pumapalo siya. Pumapalo.
So nakipag-away ito sa aso and then unfortunately na naabot siya sa ulo. Ayan, mabuti na lang at hindi siya napuruhan kasi kung talagang malakas ang pagkakakapit sa ulo niya, eh, sigurado tanggal ang ulo. So ito ngayon guys, aayusin natin and then mamaya ipapakita ko sa inyo yung aso na nakadali sa kanya. Yung ating second in command, si Chloe. Siguro nakita niyo na po yung mga dati na sa channel ko, si Chloe. Second in command yun. Si Jasper kasi ang first in command, ang commander. Yan, ito. Gamitin natin penicillin. Kailangan to penicillin kaagad. Pagka mga ganyan sugat, penicillin. Yan, ito. Papakita ko sa inyo. Yan. Walastik ka. Konti ka pa madali. Bibenta ko lang anak mo eh. Kailan ko nabenta yung anak mo eh. Saka ka nagpa-disgrasya. Pambira, kumano ka oh. Ano na ngayon nangyari sa'yo? Sobrang katapangan mo kasi. Ayan, so injection na natin guys. Ito, Robibin strip. Robibin strip. Penicillin. Proclaim. Ben penicillin. Ben, basta penicillin. <laughs> Robibin strip. Wala yan, malabo mata ko, hindi ko mabasa eh. Ha? Basta penicillin guys. Sa pitcho ang ano natin ha, ang turok natin guys. Sa pitcho. Sandali. Buti na lang. Ito, 1 ml guys. 1 ml ang ating ibibigay sa kanya. Tigas naman ang laman mo. Yan lang. Ano lang. Ayan guys. 1 ml penicillin. Tigas ang laman nila. Oh. Ibang klase laman na siya mo guys. Ang tigas. Ayan. And then, mag-spray tayo ng Quick Heal.
Takpan na lang natin yung mata. Takpan ko na lang yung mata, spray ko na yung buong mukha. Puro dugo eh. Oh. Wow, lastik ka oh. Yan guys, tatakpan ko yung mata ha. Tatakpan ko ng daliri ko yung mata. Spray natin lahat. Oh. Ayan. Ay, walastik ka. Pinalsikan pa ako sa damit. Hindi lang. Pati sa mukha. Ito pa. Nandito yung sa matinding tama mo eh. Ano? Parang mali ah. <laughs> Parang yun din yung side na in-spray ko kanina. Mali pala. Bira. Ante ka lang. Ito pala. Ito pala dapat. Ano ko ba tatakpan yung mata mo? Pumikit ka na nga lang. Pikit. Oo. Mali lang. Kalokohan mo eh. Oh. Kalokohan mo yan eh. Pumikit ka na lang. Yan guys, nakapikit naman siya. Yun oh. Baon eh. Pikit, pikit. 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 Oh. Ayan. <laughs> Eh. Ano siya guys? Oh. Ayan. Ayan naging itsura ng ating Dumpo Giant. And tinurukan na natin siya ng penicillin. Ayan. So, ito ay ikukulong ko muna. Kaya maganda lagay ito. Kukulong ko muna doon sa ano guys, sa kulungan. Para ano. Oh. Ayan guys, kulong natin doon.
Ayan guys. Doon, doon nga. Yan. Pinapansin ako guys, oh. Ayan, oh, kita niyo ba? May tama rin pala sa leeg. Oh, butas din eh, oh. Oh. Pero na-spray na naman natin siya. Na-spray natin yan. Kaya yung dugo guys, ayun, oh. Pirmis lumalabas yung dugo sa tuka niya. Oh, nanggagaling pala sa lalamunan, may tama pala dito sa lalamunan. Matindi tama. Uy, wag ka. Masakit siguro. Ayun oh, tumutulo yung ano eh. Lumalabas yung dugo. Ayan, ito pakita ko yung asong ano, nakaengkwentro niya. So, dyan muna siya. Katabi niya si Bogart at ito, pasyalan natin yung ating ano. Ano? Wait lang, kukuha akong damo nyo. Ayan. Hindi pa ako nagpapakain ng mga kambing at ito nga, na ano ko dito sa Dumpo Giant natin. Kasi kailangan ito ng ano, kailangan ko muna unahin to si Dumpo eh. Baka mahuli na ang lahat. Late ko na rin kasi napansin guys eh. Yung nagpapakain lang ako. Doon ko lang napansin na may tama pala siya. Diyan nga po nakaposisyon yung aso. Ayan, sa may nakatakip na yan. Kasi kita niya lahat eh. And nasa gitna siya. Ayan oh. Ayan po kasi yung ating mga manukan. And then yung kambingan natin. So kita niya lahat. Kaya diyan ko siya ipinosisyon. Katabi nung fly pen nung dalawa. Mga ating mga shamu. Hindi ko rin naman kasi akalain na awayin niya yung aso, lalabanan niya yung aso. Hindi naman kasi siya makakagat nun guys kung hindi niya ano eh, kung hindi siya lalapit eh. Kasi ang laki nung ano niya eh. Ang laki nung fly pen nila and then yung tali po ng aso limitado naman. Hanggang doon sa may dulo yung tali. Ayan. Ito nga, hindi pa ako nakapaglilinis ng mga kulungan nila at na ano ko. Tumakbo pa kasi ako, bumili ako ng gamot kaagad. Bumili ako ng gamot niya. Kasi kailangan niya maagapan kaagad eh. Ano eh, na-infection na yan. May infection kasi yan eh. Yan. Ito yung ating mga tayo sa area ng mga Muscovy duck. Dito kasi talaga nakaposisyon to guys nung nandito pa si Jasper. Dito talaga siya nakaposisyon. Yan no. Chloe, ano ba ginawa mo? Ha?
Ang mga pupo. Wait lang. Oh. Ako lang kinikilala nito guys, yung aso na to. Yung bira tong aso na to. Oh. Pero hindi rin ako kampante rito kasi ano to guys, minsan may topak din eh. Yan. May topak siya talaga. May ano siya, moody ba? Kasi minsan ako nakaklab din niya minsan eh. Pagka ano, parang nagugulat siya. Kaya maingat din ang approach ko. Yeah, kaya super tapang talaga guys. Talagang guard dog kasi talaga siya. Eh, nalakas kumahol yan. Eh, talagang nalalapa talaga pagka ano. Yun nga, pati nga yung nanay ko eh, nakagat niyan sa bahay. Kasi nasa bahay dati yan eh. Doon nakatali yan eh. Ayan. So, yan po ang salarin. At hopefully ay maka-recover yung ating Dumpo. Yan. Pero syempre hindi naman ano, nature kasi yan eh. So hindi naman natin ano. Ito naman kasi malaki lang pakinabang natin dyan. Gawa ng guard dog nga natin ito eh. Yan. So sa gabi ay pinupull out natin siya. So ganun pa rin ang gagawin ko. Hindi natin babaguhin yan kasi kailangan ko siya dun eh. Kailangan ko siya dun magbantay eh. Ayan. And then ito naman kasi mga secured naman kasi itong lugar na to, itong area na to. Dahil nakabakod to na mataas. Kaya kahit wala siya rito, pero tanaw pa rin niya kasi itong lugar na to. Ano, tanaw niya yan eh. So pagka may kumakaluskos dito, maaalarma siya at kakahol yan, kakahol. So ayan, ayan ganyan no, ganyan guys. Wala akong tiwala sa ganyan. Hindi ako nagtatagal na ginaganyan ko siya kasi minsan na ano yan, umiigkas ang kanyang panga. <laughs> Wala yung aso to. Ayan, kaya ano, kailangan lang kabisado mo siya talaga. Ito, magaling na kayo? Ah, magaling na. Nagkabulutong guys eh, nagkabulutong pero maano na, magaling na. Thymol lang ang katapat niyan. <laughs> Thymol. Oh, clear na yung kanilang mga mukha oh. Yan, clear na. Ayan po, so tingnan natin. I-monitor ko ng husto si Dumpo para maano natin, maalagaan talaga natin. So ano ba yan ha? Tuturukan ko pa uli bukas yan hanggang hindi gumagaling yung kanyang mga sugat at pati siya ay hindi umaayos ang mga kilos niya. Nakalugmok lang guys eh. Masakit eh. Nakalugmok lang siya eh. So hindi ako sanay na ganun siya eh. Kasi matikas na matikas yung Dumpo Giant natin na yun eh. So tuloy-tuloy lang ang medication. Yun nga, yung Robivin Strep ang ginagamit natin.
Oh, halika na, lipat ka na ron. Yan. Pasalamat ka, buhay pa si Dumpo. Ha? Hmm? Lipat na ka doon. Ayan guys. So ito pong posisyon ni Chloe. Ayan. Ayan po. Ang nangyari po siguro kasi masyado ko na itodo yung tali niya, yung kanyang kadena ito. Naitodo ko, masyado mahaba. Kaya po nakaabot siya rito. Ayan oh. Ito tinitignan ko dito eh. Dito sila nagkadalihan eh. Yan, siguro nailusot ni Dumpo yung kanyang ulo. And then nasagpang nito. Kaya yung ganun po. Pero good news po ay okay pa naman siya si Dumpo. So ngayon nga po ay tuturukan natin ng second dose ng penicillin. Ayan. Pero ito ililipat ko muna uli doon. Kasi masyado mainit dito eh. Kaya doon ko siya inilalagay sa likod pag-aaraw para malilim ba. Hanggat hindi ko pa ang plano kasi ang plano ko diyan ko siya lalagyan ng bahay ba. Diyan para kita niya talaga lahat. Kita niya yung babuyan, kita niya yung manukan, kambingan. Yan, nasa gitna siya, nasa gitna. Pero yan, hindi pa natin napapaayos kaya dito ko muna siya inilalagay. Pero yan, iayusin ko na yon. Yan naman ibububungan lang yan. Magbububong lang tayo dyan ng kapiraso lang. Kahit ano lang, kawayan second hand. May mga kawayan naman ako dyan, saka second hand na yero lang. And then meron siya ito. Meron naman siyang higaan. Ayan. Yan ang higaan niya. Ayan. Lagay natin sa likod, balik natin doon. Ayan, balik na siya rito sa likod. Ayan. Pero for some reason guys, hindi niya dinadali yung mga Muscovy duck natin, oh. Or siguro nakakatakbo. <laughs> Ang titingnan ko kasi doon, si Dumpo kasi matapang din kaya ano, nakipagsabong siguro sa kanya kaya nadali niya. Ito naman kasi mga Muscovy duck natin, nagsisitakbuhan niya pag ano, may threat sa kanila, tumatakbo yan. So si Dumpo kasi siguro nakipag ano sa kanya, nakipagsabong kaya nagkaganon. At yun, nakagat niya. Yan. So yan po ang posisyon ni Chloe. Yan naman po ay ano, mamaya tanghali. Ngayon po kasi alas 9 ng umaga. Yung trajectory ng araw ay nanggagaling pa ron. Pero once na mamaya, ano na, magtanghali na kasi nasa ilalim siya ng puno ng mangga malaki. Ah, may bulaklak pala to. Ah, daming bulaklak guys. Oh. Daming bulaklak ng mangga. Oh. Yan, mamaya ay malamig na rito, malilim na. Yan, so tara guys, at injection na uli natin second dose si Dumpo. Ayan. Yan, bumalik na kanyang tikas. Bumalik na kanyang tikas. Ano brother? Sobrang tapang mo kasi brad eh. Kaya lang oh, nagbubula yung kanyang ano, naglalaway siya guys oh. Kasi may tama siya sa lalamunan eh. Dito. Oh. Ayun oh. Butas eh. Ayun oh, may butas oh.
And then dito rin, ayan oh. Ayan yung tama niya guys oh. Oh, butas. May butas din. And then meron siya sa may isang tama mo. Ito, ayan oh. Ayan, butas yan. Kaya yung kanya lalamunan guys ay maga. Namamaga yung kanya lalamunan. Saan pa ba yung ibang tama mo? Tatlo yung butas niya eh. Ito, isa. Tapos, ito yata. Ito. Saka ito. Ayan. Tatlo yung butas niya eh. Sa ano eh. Buti na lang hindi sa mata. At least yung mata niya ay okay pa rin pareho. Ayan oh. Kaya lang ito parang, ay kasi maga. Maga kasi dito guys eh. Maga. Ayan oh. Maga kaya ano. Pero at least ay bumalik na yung kanyang tikas. Kahapon kasi nakayuko lang na akala ko mamamatay. Yung ganyan kasi guys nagalawan niya, okay na yan. Bumalik na sa tikas. Kaya lang hindi siya makakain. Kaya yung tubig niya ay nilalagyan natin ng dextrose. Kasi maga eh. Maga yung lalamunan niya eh, no? Maga guys oh. Ito. So injection na pa natin siya ngayon. Tatlong araw natin siya injectionan o siguro kahit hanggang apat na araw ng penicillin. Ito mag-inject tayo. Okay, ito. Ayan. Guys, oh, bumalik na talaga siya sa tikas niya. Yan, so injection na natin. Ito may share ko lang guys. Ito po yung takip, nakita niyo yung takip. Saka yung needle, oh. Kapiraso lang po yung nakalabas na needle. Pinuputol po natin yung takip para po magsilbing stopper para hindi po masyado mahaba yung karayom. Ganyan din po yung ginawa natin kahapon dun sa isang pa-injection. Ayan. Basing ano. Baka makasalisi yung Rhode Island natin kasi ano, matapang din yun. Wait lang. Wait lang. Wait, wait, wait. Kailangan mo to. Wait lang. Bumalik ka na naman sa tikas mo kahapon. Ang dali mo injection na na. Kahapon kasi guys, halos hindi siya makagalaw. Akala ko nga mamamatay na. Pero ngayon kasi bumalik na yung kanyang tikas kaya ito maalpas na naman. Lang, wait lang. Ayan, guys. Tigas ng laman nila oh. Yan. 1 ml guys. 1 ml. Robin strep penicillin.
So yung ganitong galawan niya guys, okay na to. Kaya lang kailangan natin magamot na lang yung pamamaga ng kanya lalamunan para makakain siya. Kasi nga hindi makakain. So ito minamassage ko para kumalat po yung gamot. Kaya minamassage ko po yung spot na pinagtusukan natin. Ayan. Oh. Ano? Tapos yung tubig niya nga guys ay may ano, nilalagyan natin ng dextrose powder. Ano na Brad? Yan, sobrang katapangan mo kasi yan napala mo. Ayan, butas talaga yung lalamunan niya guys, oh. Butas. Ito kung hindi naagapan to kahapon guys, sigurado patay. Kung hindi natin na-injection ng kagad ng penicillin. Kasi iba na yung ano niya kahapon eh, talagang ano eh. Nakalugmok na lang eh. Ayan, pero ngayon ay ano, ayan oh. At least ay umimpis na, medyo umimpis na nga rin yung pamamaga kasi kahapon itong pisngi na to, alsadong alsado. Ayan. Dito talaga pala, dito ang tama, saka ito. Saka ito pala, malapit sa tenga. Yung kanina parang butlig lang pala yun guys, yung tinuro kanina na pula. Parang butlig lang pala. So tatlo yung kanyang tama, tatlo lang. Ayan. So ito, lesson learned. Siguro kasalanan ko rin kasi masyado ko nahabaan po yung tali ni Chloe. Ayan, pero hindi rin naman kasi kasalanan ng aso yun dahil instinct niya yun eh. Aso yun eh. Kaya ngayon nga, sobrang tapang kasi ng aso na yun. Kaya ito matapang din. So pareho sila matapang, yun nga lang, manok siya, aso yun. <laughs> Manok ka, brother. Hindi, aso yung kinalaban mo eh. Wala kang laban doon. Ayan, buti na lang kamo hindi naputol yung leeg guys. Kasi talagang yung aso na yun, savage kasi yun talaga. Talagang nanlalap, ano yun, nanglalapa talaga. Kaya buti hindi talaga na-disgrasya to. Pasalamat na rin ako at ganito lang na nangyari. At least nandito pa rin siya. And ito nga, naibalik natin siya sa ano, sa naagapan natin, nagamot natin siya. And ito guys, okay na to. Yung ganyang tayuan niya, okay na yan. Saka tumitilaok na uli. Yan, tutuloy lang po natin yung gamot natin. Siguro mga dalawang shot pa. Dalawang shot pa nung penicillin. Ayan oh, umano na, mabalik na tigas niya. Ayan guys, so maraming salamat. Ito lang po yung mai-share ko. So, ganyan po talaga ang mundo ng farming. Hindi po pwedeng palaging good news. Hindi po pwedeng palaging umaayon sa atin ng mga pangyayari. May mga pagkakataon po talaga na May ganitong mga problema pong may encounter tayo. Kasama po yan sa paghahayupan. Yan, pero kailangan po ay maagap tayo, alam natin ang gagawin natin. And syempre, wag natin pabayaan ang ating mga alaga. Yun naman po ang importante ron. Sabi ko nga, hindi natin hawak ang kanilang buhay at hindi rin naman natin sila pwedeng bantayan 24/7. So, yun nangyari po yun eh, gabi. Wala ako dito. So, hindi ko po sila nabantayan. Yan, pero yung pwesto nga ni Chloe guys, ayusin natin yan, ayusin natin yan. Yung kaninang tinuro ko na spot, doon po talaga natin siya ilalagay. Yan, so para ma-prevent natin yung mga ganitong pangyayari. And unfortunately, stop breeding po muna tayo sa Shamo kasi injured si Dumpo. So, ikukulong ko muna siya rito hanggang totally gumaling na po yung kanyang sugat. So, stop breeding po muna tayo sa ating mga Shamo. Yan. Ano? Ayan guys, so hanggang dito na lang. Magpapaalam na kami. And, uy, magpasalamat ka sa pangalawang buhay mo. Pangalawang buhay mo na yan, brother. <laughs> Ayan, maraming maraming salamat po sa lahat ng mga solid kabokals and sa mga silent viewers ko po. Maraming maraming salamat. And syempre sa ating kaibigan po na si Sir Boyet from US. Maraming salamat, sir. And sa mga bago sa channel ko, kung nagugustuhan po ating mga content, sana po mag-subscribe na kayo. And i-click nyo lang po yung notification bell para ma-notify kayo sa mga bagong videos na i-upload ko. Ayan, oh, matikas ka na, brother. Ano, Brad? Maga na lang yung lalamunan. Hanggang dito na lang guys. Maraming salamat. Muli ito ang inyong Kabokal's Farmer na nagsasabing sabay-sabay tayong mangarap, magsikap at higit sa lahat ay kumilos at siguradong uunlad ang ating amazing na buhay. Bye-bye. Bye-bye daw.